Hi guys! Welcome back to my channel. So mga netizen na naman, mga chiwis na naman, mga DustBia fans na naman. Nakita na naman nila, nasuko na naman nila na alam na alam ni Bianca De Vera ang password ng cellphone ni Dustin Yu. Ayan, kita talaga napakaraming tao talaga ang nakakita at nakuha na ng video nang inaas ni Bianca yung cellphone sa kay Dustin. At makikita talaga na tinatype ni Bianca yung password ni Dustin. So, syempre, understandable na yan, guys. Alam na alam nyo naman yung kilos nilang dalawa. Kung walang relasyon yan, hindi yan magbibigayan ng password ng kanilang mga cellphone. Minsan nga si Dustin din yung humahawak ng cellphone ni Bianca. Syempre, hindi yan aaminin kasi showbiz na showbiz. Pero yung action nila talaga makikita talaga sa lahat ng naling kay Bianca at nabalita ang boyfriend kay Dustin lang naging showy si Bianca sa madlang people, di ba? Yung kay Harvey, yung sa BGYO na nalink din sa kanya, ay talagang sikretong sikreto yan. Hindi yan pinapalabas kay sa IG ni Bianca, hindi yan pinupost na nagkarelasyon sila ni Harvey Bautista. Pero yung kay Dustin, ngayon unti-unti nang naging showy si Bianca kung sino ang kanyang love na love. Nakakatawa yung kay River, yung kay Dustin at kay River na trip na magkikiss. Sinaway silang dalawa ni Bianca na parang nagsiselos. Nakita nyo ba yung video na yon, guys? Kung nakita nyo, talagang ulit-ulitin nyo at matatawa kayo sa reaksyon ni Bianca De Vera. Yan, isa-isa ng mga housemate. Nagpasalamat. Pinost na nga ni Bianca yung mga kuha nila ni Dustin at ni Will para maging patas, para hindi naman mabash si Bianca pag isa lamang ang pinost niya. Alam na alam na ni Bianca ang ugali ng kanyang mga fans, kaya dapat yung i-post niya si Dustin, i-post niya din itong si Will kasi nga magra-runs ang kabila-kabilang kampo na ganito, ganyan. Kasi ngayon nga nabash na ngayong tatay ni Bianca kasi nagsalita. At alam nila na gustong-gusto ang DustBia, kaya yung WillCa talaga binash na ang tatay ni Bianca. Kaya siguro natuto na itong si Bianca na maging patas sa kanyang fandom. Kaya abangan na lang natin kasi magsasabi na naman ang mga WillCa na may mga project na ang WillCa, sina Bianca at si Will. Kaya abangan na lang natin at si Dustin at si Bianca siguradong may project din yan na inoffer na sa kanila. Kaya abangan na lang natin at support natin ang WillCa DustBia kasi na kay Bianca yan. So kung idol nyo talaga si Bianca, support na lang natin pareho yan. Pero alam naman natin kung sino ang real na real na nag-iibigan behind the camera, off cam, ay si Bianca at si Dustin. Kahapon niya, magkasama na naman daw, sinundo na naman daw ni Bianca itong si Dustin. Saan kaya sila nag-date? Kaya abangan lang natin, guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.